Hello mga meses!
Siyempre,
Siyempre day off ko ngayon mga meses ko, kaya nga ito nga talaga nga bubungad nga sa inyo ang aking labahan. Kaya nga tara, samahan nyo na naman ako maglinis at mag-ikot-ikot nga ang mga gamit nga dito nga sa bahay. Kung makikita nyo nga ito nga mga meses ko, ito nga yung nasa likod nga ng pintuan nga namin.
kay
Lalagyan nga namin ng dalawa nga to ni Daddy Ben nga ng mga damit.
kak
Kaunti lang din naman ang gamit nga namin nga mga meses ko, pero ewan ko ba pagka nga dating nga sa mga damit, ganito talaga lagi. Lagi din naman kami nagtitiklop nga ng damit.
siyempre,
Siyempre mga meses, habang nakababad nga yung aming mga damit, ay syempre ang ginawa ko na nga is nag-asikaso na nga ako nito nga kortina. Kailangan is magpalit nga ako ng kortina.
kayo
Ba mga meses ko, ilang araw or ilang buwan ba tumatagal sa inyo yung kortina nga sa bahay nyo? Ako kasi pagka nga talaga day off ko, nagpapalit talaga ako ng kortina. Bali 1 week nga lang nga tinatagal nga ng kortina, nagpapalit na ako. Kasi nga syempre maalikabok nga yung mga yan. Alam nyo naman ang aking dalawang chikiting gubats ay naku po, ay mahikain.
at
Hindi pwede sa kanila nga yung mga madudumi tsaka maalikabok.
oo,
Oo mga meses ko, maliit nga lang nga yung bahay namin, pero syempre gusto ko pa rin is malinis. Wala naman sigurong nanay na ayaw nga marumi nga ang bahay, diba?
wala
Lahat gusto malinis.
sasabihin
Sabihin nyo naman na maarte ako. Oo, maarte ako mga meses ko. Sa katawan nga, maarte ako eh. Sa bahay pa kaya, sa mga anak pa kaya, diba?
kailangan
Kailangan is number one priority natin is yung kapakanan nga ng ating mga chikiting gubats. Kayo ba mga meses, tanungin ko nga kayo, kayo ba ay malinis din sa bahay nyo?
kayo
Kung malinis din kayo sa katawan nyo?
syempre
Siyempre kailangan is pantay-pantay lang. Ano ba kayo? Kulay blue nga yung nakikita nyo ang kurtina nga kinakalkal ko nga kanina, pero ito na nga lang nga yung kinabit.
kayo ko
Nagmamadali na nga lang nga din nga ako magpalit nga dyan nga ng kurtina. Syempre mga tulog pa yung chikiting gubats ko. Ayaw din naman nila dalhin ko sila dun kila mama la kasi nga daw may aso dun. Sobrang hirap talaga mga meses ko nga mag-multitask. Ay naku naman. Kaya nga napapaisip na lang din ako yung mga sinasabi nga sa akin nga ni mama lang nga dati na pag naging nanay ako ay ganito nga mangyayari. Eto na nga mga meses ko. Yung mga hindi mo kayang gawin noon is magagawa mo na nga pagka nga nagkaanak ka na.
yung na
Magagawa mo ng lahat, lalo na pagka nga may pamilya ka na. Ito nga dito nga sa TV mga meses ko, ewan ko ba bakit nga ganito nga nilagay ko kulay blue.
na
Eh hindi naman ganito. Hindi ko kasi makita talaga yung kulay pink nga na ipanglalagay nga dito nga sa TV. Sa umaga naglaba ako mga meses, pagdating nga sa hapon is nag-asikaso nga ako nga nito mga kurtina.
sa
At pagdating nga ito mga meses ko, paggabi na nga ito at syempre naglatag na nga ako para sa mga chikiting gubats ko.
ko
Wala yata akong pahinga nga ngayon ng araw na ito mga meses. Nagpalatag na nga lang nga din nga dyan nga si Ate Zoe at Baby Ezekiel at sila nga daw ihihiga at manonood nga daw sila ng TV.
syempre
Syempre yan lang naman ang kanilang pinakakasiyahan, yung manood nga lang nga ng TV. Kaya nga kung makikita nyo nga sa vlog na ito mga meses ko, sa buong vlog na to is paiba-iba nga yung mga damit ko <laughs> kasi nga magdamag nga talaga ako naglilinis nga sa loob ng bahay.
kaya ay
Nakakaingit nga yung mga ibang nanay pagka day off, ano, nagagala, nakikipagchismisan nga sa kapitbahay pagka nga walang pasok. Kaya ako mga meses ko, naku po, asikaso lang ako sa bahay. O gabi na to mga meses ko, siguro mga 7 PM na nga to.
ay
Tinan nyo, naglilinis pa din ako. Kung nakita nyo nga doon sa may banda-bandang unang ang vlog, yun nga yung aming mga lalagyan ng damit.
ko
Ang ginawa ko nga is nilagay ko nga dito sa may ilalim nga ng TV at tinakloban ko nga siya nga ng kortina.
syempre
Siyempre bago ko gawin yun, kailangan istupiin ko nga muna nga lahat nga ng damit. Abe, alangan naman itakpan ko lang ng kortina tapos hindi ko tinupi.
pinilian
Pinilian ko na rin pala dyan nga yung aming mga damit nga na hindi na kailangan nga suotin at saka yung mga maliliit na kailangan is gawin ko nga una. Sa mga susunod na araw, mga meses ko, titignan natin kung maiba-vlog ko nga yun.
sa mga iba na
Ang damit ko dyan, syempre nakaligo na nga ako nga din nga dyan mga meses. Inuro ko nga ito nga mga Electric fan kasi nga titignan nga natin kung mailalagay nga dun nga sa sulok nga yung malaki nga storage box kasi nga parang ang pangit nga tignan pagka nga yung maliit nga nandun nga sa dulo. Kaya nga yan nga nilagay na nga ni Meses nyo. Meron naman kasi talaga tong takip mga meses ko.
Meron
Ewan ko ba kung bakit nung lumaki nga si Ate Zoe ay pinag-aalis nga ito at nasira na nga lang talaga.
sa
Tagal-tagal namin ni Daddy Ben, 7 years. Ngayon nga lang nga is hindi pa nga rin nga kami nakakabili nga nilalagyan nga ng damit.
damit.
Tatawa ka na lang sa aming dalawa nga. Pero syempre itong ang Durabox nga na maliit kay Ate Zoe tsaka kay Baby Ezekiel talaga yan kasi ayaw ko talaga magkasama nga yung mga damit nga namin.
Eh.
Sa damit nga namin nga ni Daddy Ben, ayaw ko nga magkasalo nga kami ng damitan eh.
Nilagay
Ko nga lang nga din nga itong speaker nga dito sa gilid.
ang
Sabi ko nga kay Ate Zoe, ngayon lang tumaayos anak eh, sa mga susunod na araw para naman tong Smoky Mountain.
lalo
Lalo't lalo na pagka nga na-detect nyo nga na pwede nga itong ang upuan. Naku po, sigurado. Ang dami na naman kalat nito. Baka mamaya ibungkalin pa nga yung mga damit namin. Sus Maria. O, di ba mga meses ko, maganda na nga siyang tignan.
o nan
YY analysis lang ako mga meses ko, ano nga magandang ang tignan, tsaka magandang ayusin. Ito nga mga natira nga mga meses ko, syempre nilagay ko nga muna nga dito nga sa planggana at gaul na gaul na nga ako sa oras, hindi ko na talaga kaya.
ten
Pagod na ang katawang lupa ko. Ito nga yung napagpilian ko na hindi ko na nga talaga nga susuotin at kailangan nga i-dispatch ako na.
ito
Pero ang gagawin ko nga mga meses ko, naisip ko na gawin ko na nga lang ang unan at wala nga kami mga unan. Itong pinaglagyan nga namin nga ng Durabox, ay hindi pala storage box mga meses ko, ay ilalagay ko nga dito nga sa gilid at papatungan ko nga ito nga ng unan tsaka kutsyon pagka umaga.
itong nilinis
Ko na nga rin nga talaga nga yung pinakakasulok-sulukan nga niya. Pero syempre may posing-posing yan mga meses ko.
yan.
Syempre papakainin ko muna yung mga chikiting gubats, papaliguan ko, mag-aasikaso.
Tapos
Syempre may paghingi pa ng mga dede yan, matutulog yan. Pero syempre kailangan nga is time management para nga lahat nga ng gusto mo nga gawin nga sa loob ng bahay is magagawa mo nga ng isang araw lang.
pero
Pero pagod-pagoda talaga mga meses ko. Tsaka iniisip ko rin talaga babahayan nga ng lamok pagka nga ganun nga na marami nga talagang kalat.
mga
Kaya-kaya nga ng powers ko nga na kaya ko naman ligpitin at ayusin, ilagay nga sa mga tamang lalagyan, ay inaayos ko na talaga. Ayaw ko kasi talaga ng maraming kalat. Alam niyo yung mga meses, pagka nga meron nga kalat nga sa bahay, sobrang natitrigger nga yung anxiety ko.
alam
Naku po, talagang galit na galit ako. O siya mga meses ko, ako'y magpapahinga na at pagod na pagod na si meses.
o
Hanggang dito na lang.
nyo
Oops, don't forget to follow my page para nga syempre lagi nga update sa aking mga bago mini vlog. Aba naman meses, wag mo lang di kalimutan nga mag-subscribe nga sa aking YouTube channel.
abag
Magwa 1,000 followers na ako. O siya mga meses ko, hanggang dito na lang.
o.
Bye!